May mga bagay na cute sa umpisa pero bandang huli nakakairita na at nakakasira. Sa relasyon, ang isa sa mga ganyang bagay ay yung trust issue. Tingnan mo ha, kapag ka bago pa lang kayo, eh kilig na kilig ka kapag lagi kang hinahanap. Pero pag matagal na kayo, eh minsan parang nakakairita na yung panay, where na you? Kahit nandyan ka lang naman at kahit katatanong lang kani-kanina lang. Minsan hindi mo lang masagot ang telepono, eh galit na agad sa'yo at labis-labis ang galit. Siyempre, iba naman yung sadya mong hindi sinagot at may habit kang nag-i-ignore ng tawag at iba din yung talagang hindi mo lang nasagot. Minsan nasa anyo din ng selos ang trust issue. <laughs> Meron ako nadinig na kahit matanda na ay kilig na kilig pa sa asawa niya kapag nagseselos kasi daw feeling niya eh ang pogi-pogi at fresh na fresh niya kapag ka pinagseselosan. Kaya lang, kung ang selos ay wala na sa lugar, eh alam nating hindi na makakabuti yan. Pero alam mo, masakit at mahirap na madamay sa taong may trust issues. Pero lalong mas mahirap para sa mismong tao na may trust issues. Madalas kahit wala naman dapat isiping masama ay kung ano-ano ang naiisip. Kaya tuloy eh, pinagmumula ng hindi magandang samahan. Minsan ayaw naman ng taong may trust issues na maging ganoon, pero sadyang doon nauuwi ang pag-iisip. Hindi naman gustong pahirapan ng taong may trust issues ang sarili, pero sadyang mahirap ang nasa ganyang sitwasyon. Sa Bible ay may paanyaya sa atin na magtiwala sa Diyos. Ang sabi sa Bible, kapag ginawa niyo ito, bibigyan kayo ng Diyos ng kapayapaan na siyang mag-iingat sa puso ninyo at pag-iisip dahil kayo'y na kay Kristo Jesus. At ang kapayapaang ito ay hindi kayang unawain ng tao. Hindi madali ang mapasok sa relasyon na may trust issues. Pero kung sakaling nararanasan mo yan, mahalagang maunawaan na ang paghilom ng kalagayang iyan ay parte ng layunin at responsibilidad sa isang relasyon. May mga pagkilos na makapagpapalala niyan sa buhay ng isang tao. At meron din namang mga maaaring gawin upang magkaroon ng paghilom. Isa na diyan ay ang paglapit sa Diyos at manalangin upang ang Diyos ay maging bahagi ng samahan at ng journey sa paghilom. Nais ng Diyos na maging maayos ang relasyon na iyong kinabibilangan. Madalas sa mga problemang nararanasan ay nagiging daan upang ang Diyos ay ating pagbuksan ng pintuan ng ating mga samahan. Ang kainaman, kapag ka ang Diyos ay isinali mo, ang pagkilos niya ay mararanasan niyo. Kaya sa mga pusong pagod na sa relasyong kulang sa pagtitiwala, panahon na para tanggapin ang kaloob na paanyaya. Isali ninyo ang Diyos at makikita mo ang paghilom at pagtatagumpay sa relasyon. Asa ka pa?